Alright! Magandang magandang gabi mga idol! Nandito na naman si Kuya Jomar nagbabalik! At siyempre mga idol, bago ang lahat, mag-intro muna tayo. Ayun na nga mga idol, dito tayo, nagsasaing na tayo. Nagsasaing tayo dito sa kalan di uling. Kaya kami nag-uuling kasi kinuha na yung kalan namin na ginagamit. Kinuha na ng ate ko at saka yung tangke. Kinuha na sa amin, kaya nag-uuling na lang kami mga idol. Tapos pati yung lamesa, wala na rin. Dito. Dito dati mga idol nakapwesto yung lamesa. Kinuha na siya kaya wala na. Finish na. Wala na tayong lamesa. Wala tayong kalan. Wala pa tayong tangke. Ay, kawawa naman si Kuya Jomar. Ako nito ang mga ang mahihirapan ng sobra mga idol. Pero okay lang, laban lang tayo. Basta nandyan kayo, patuloy na sumusuporta sa akin, ipagpapatuloy yung ating buhay araw-araw. Kaya laban lang. At tayo na nga mga idol, tapos na tayo magluto. Kaya kakain na kami. Diba? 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 <laughs>
Malis na.
Yan.
Ang kampana tuluyang magising.
Wala namang, wala namang ginagawa yun sa bahay. Si Daddy hayaan lang.
Sino?
Saan nilalagay? Nandito pa ako.
Ang kampana tulay.
Kain. Ang ulam namin ano, maya-maya, ginataan, adobo sa gata, tapos hotdog ng mga bata kasi ayaw nila ng ano.
Mayo yan.
Ayan mga idol, wala na kaming lamesa kasi kinuha na ng may-ari. Binawian kami ng lamesa pati upuan. <laughs> Kawawa naman si Kuya Jomar, no? Kita, kita nyo, dito na lang kami sa lapag kumakain.
Hmm, konti mo naman. Ha? Kulan mo naman.
Walang kanin, oh. Walang kanin. Kumarte.
Kain.
Mm.
Ang arte.
Kain, kain mga idol. Na kami mga Chinese. <laughs> Sa lapag na kumakain.
Chinese daw.
Tignan mo nga kumuha ka. Kuha ka. Ala, ano kaya kinuha niya?
Outfit check. <laughs>
Maya-maya lang ang mura.
Kay Justin yun eh. Pero yan dun sa ano, sa kulay green na pinambag yun ni Ate Mim.
Hindi kayo. Binili namin.
Mura pero masarap. Nasa pagluluto lang yan.
Ubo.
Ano?
Ba't di mo tulungan sila dito? Ha? Ba't di mo man magawan tulungan sila? Gagala ka lang? Ha?
Mamaya na, kumakain tayo.
Doon laging mutot eh.
Tigil ang suko pala. Be!
Hindi siya literal na hotdog pala.
Hirap kumain pag walang lamisa.
Punta na kayo bukas dyan?
Hmm?
Punta na kayo bukas dyan?
Anong oras?
Paglabas ko.
Sa, sa amin bigay yung susi. Lego. Baka mauna ka pa sa amin.
Kung alam nyo lang sana doon.
Oo, oh, alam ko. Kati Street, di ba tayo?
Hmm.
Nan toyo.
Meron pa.
Solve, mga idol. Busog. Maraming maraming salamat.
Babush!
Bye-bye. Thank you, thank you very much. Off muna. Off muna.
Wait!
Yung tubig nga, G M. Lagyan mo ng tubig. Dali kasi maglalansa ang baso.